Ayan. <laughs> Yung asawa ko nagkaroon ng part-time job dito sa Camotes. <laughs> Ah, siya ang service ngayon ni Aliana. Sandali. <laughs> Aliana, papuntang school. Ingatan mo yung pasahero mo pa, ha?
Bye.
Ha? Oh. Yan. Part-time job niya yan sa Camotes. Kaya, bye, Ana. Oh, ingat kayo. <laughs> Yun. Ah, nandito kasi kami sa Camotes. Tapos yung ah, brother-in-law ko, may appointment sila ngayon doon sa Cebu Governor kay Pam Baricuatro. Mamayang two o'clock, kaya ah, wala siyang ano ngayon, ah, wala siya dito sa Camotes ngayon. Siya kasi ang barangay captain dito sa barangay namin, Adela. So, yung asawa ko ang nag ah, hatid nung bunso niyang anak sa eskwela, ah, senior high school. So, ito yung bahay nila, ayan. Andito ako sa ano nila. Ay, may guyabano dito. Kaso wala naman bunga. Tapos ayan yung ano guys, oh. Saging na saba, ang baba lang. Mm. Ito yung ano dito sa Camotes Island. Ah, dito sa Barangay Adela. Ah, dito kami magstay hanggang July nine kasi July ten balik na kami sa Clark, Pampanga. So ano lang, umuwi lang kami dito kasi ninetieth birthday ng tatay ko. Yan guys. Ito yung bahay ng kapatid kong bunso. Yan. Tapos ito yung kanilang maliit na tindahan. Ayan. Oh. Yan guys, kunti lang ang laman. Kasi hindi naman yung tindahan kasi dito sa probinsya. Pag dito lang sa medyo tago na, hindi gaanong uh, maraming customer. Hindi kagaya sa, sa amin doon sa Pampanga na uh, hanggang hating, halos hating gabi may mga customer na, na bumibili. Malakas yung tindahan namin doon. Ito yung garden ng kapatid ko dito. Yan. So, maganda kasi dito, tahimik, presko. Tapos, uh, yung ulam namin, laging seafoods. Uh, masarap kasi fresh na fresh. Uh, okay guys, thank you for watching. Hope you like this video. Please don't forget to click like, share, and subscribe. Bye-bye. God bless everyone.